Ninyo. Sa istoryang ito, ay naisumpa kami ni Ate Yasi ninyo dahil sa hindi inaasahan na kadahilanan. Naging maliit kami para makabalik kami sa dati naming anyo. May kailangan daw kaming gawin para malaman ninyo kung makakabalik nga kami sa dati naming anyo. Ipanoorin nyo hanggang dulo ang video na ito. Kung bago ka lang sa channel na ito, i-like mo na tong video na to. Huwag mo na rin kalimutan na pindutin yung subscribe button. Kaya tara, umpisa na natin ang istorya na ito. Let's go! Ala, teka lang, anong oras na ba? Oh man, late na ako sa laro namin ni Yasi. Kailangan ko na magmadali. Dito lang naman sa taas yung aming palaruan, we. Kaya lang. Ya. Teka lang. Ba't parang wala naman ata siya dito? Oh man. Sabi ko, maglalaro kami ng tanghaling tapat. Anong oras na ba? Ay, naku mga kaibigan. I-comment nyo nga dyan sa baba kung anong oras na. Yan! Antayin ko yan, wa. Oh man. La, 1 p.m. na pala. Ay, naku, na-late pala ako ng isang oras. Ang sabi ko, 12 o'clock, eh. Oh man, asan kaya si Yasi?
Hello?
Ay, naku, nasan ka ba?
Hello? Ay, nandito ako!
Ay, naku.
CJ!
Nandiyan ka ba sa baba?
Di, hanapin mo ako. Dito ako. Naku naman.
Hinahanap kita, eh.
Hello?
Oh man, nasa ka ba kasi?
Hello? Andito ako!
Ay, andiyan ka pala, eh.
Hello? <laughs> Hello?
Oh man.
Ay, naku, kanina pa kita tinitingnan eh. Tagal-tagal mo naman tumingin dito sa taas, aray ko.
Ano ka ba nakaakyat dyan?
Eh, syempre, umakyat ako. Ayun oh, meron mga steps. Oh, di ba?
Wow, oo nga no. Ay naku, pasensya ka na Yasi, wa. Anong oras na kasi ako nakalabas, we.
Ako ba kasi nanggaling ah?
Ay, kumuha ako ng food trip natin. Eh kaso, ang problema, naubos ko na habang papunta dito.
Ay, nako, sabihin mo, CJ, kumuha ka ng food trip mo.
Ay naku, nagugutom kasi ako habang bumabiyahe papunta dito eh.
Hayaan mo na, busog pa naman ako eh.
Eh, teka lang pala Yasi, na-ready mo na ba yung mga laruan mo?
Oo naman, no. Ikaw ba, ready ka na?
Oo, ito oh. Wow, ngayon testing natin kung gaano kalakas yung mga soldiers mo.
O, sige.
1, 2, 3, go!
Go!
Boom! Bugbugan!
<laughs> Ala, lumabas yung isa. Ala, andito yun.
Bugbugan!
Ayun pa yung isa. Ala, nasushoot sila.
Ala, ano ba yan? Nagtatago naman pala yung mga soldiers mo eh.
Isa yun din eh.
Eh, sa akin din daw.
Ayun, lumalabas iba.
Ala!
<laughs>
Ala, nakukulong sila.
Nakukulong. Oh, pag nakulong, wala na, out na.
Oh man. O, sige, kung sino na lang ang matira sa field.
<laughs> Ala, ang daming nakulong. <laughs>
Tingnan mo oh. Halos lahat puro color yellow.
Kaya nga, wala na. Oh, wala nang kalaban yung mga yellow ko.
Oh man.
Eh, ala, shumot sila doon.
Ay, para magbugbugan?
Yun, ayun, lumabas ulit.
Ay, nako.
Pero may natira sa field. Yung yellow, dalawang yellow. Panalo na ako.
Hindi, may natira sa akin na yun oh. Ayun oh, lumulutang.
Wala.
<laughs>
Nakalutang na yan eh.
Ay, talo na ba yan?
Talo yan. Hindi ito. Nagbubugbugan pa sila.
Oh, man. O sige, round 2, round 2.
Ay, paano natin naalisin tong mga to?
Ay, syempre, bugbugin mo. Ayan o, o dali lang pukpukin yan.
Ala!
Ala, nasira. Ayun, ayun yung round 2.
Yun na, yun na, yun na.
Oh, man. Wala, nasira na yung laruan natin.
Natin yun. Di pa yan. Buhay pa nga tong dalawa oh.
Ay, naku, napakadami naman kasi naman.
Tatlo. Ala, ang dami.
Yun.
<laughs> Yun.
Ay, Yasi, pwede ko pa pala sila ilapag eh.
<laughs> O, di ba? Durog.
Ayan o. Wow!
Toyo, ano na?
Oh, hell no! Boom! Ayos, di ba?
La, lalaban pa yung mga alaga ko kaso nakulong kasi yung iba eh.
Yeah, tingnan mo Yasi, may nakuha ko dito color yellow.
Akin yan.
Ay, naku, sige na nga. Yasi, alam mo ba, meron akong nakita dito masasarap ng mga apples.
Kinukuha mo pala eh. Yan. <laughs> Ano? Masarap na apple. Isa lang naman lasa ng apple eh.
Hindi, may bagong tindero dito. Tara, silipin natin gusto mo.
Saan naman natin makikita yung tundero na yun?
Dito, dito, tara, sundan mo ko.
Oo. Ala, yung mga laruan natin, iiwan natin.
Oo, okay na yan. Kuha na lang tayo ng panibagong laruan sa susunod.
O, sige.
Yan, tingnan mo Yasi, oh. Ayun oh.
Wow! Teka lang, delikado dito sa dinaanan natin si Jim. May lava dun sa baba ah.
Ay, oo nga, no. Hindi naman tayo tatalon dyan, Yasi, pero nakikita mo ba yung bagong tindahan na yun?
Eh, muntik na nga ako tumalon eh. Oo, nakikita ko. Puntahan ba natin? Tara, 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 tara.
Sige, ang sabi kasi nila ay masarap daw yung tinitinda niya. Kaso ang problema, Yasi, wala naman tayo pambili.
Oh, ay, hindi ba pwede pambili tong laruan mo?
O sige, ganito na lang. Ibayad mo sa kanya yan, tapos kukuha ko ng apple.
Sige, meron ding itlog dun.
Ala, sige, testing mo baka pwede mo ipambayad yan.
O, i-trade natin dun. Kailangan niya ng nilagang itlog. Healthy to.
Sige, iwa.
Bilis.
Ito, nasa likod mo lang ako. Yan, nasa likod
Ala, si Tatay Apollo?
Hello po, Tatay Apollo.
Hello, CJ tsaka Yasi.
Hmm?
Wow, kilala niya tayo si Ejin. Dami niyang apple dun, oh.
Kaya nga, eh teka lang po, paano niyo po kami nakikilalang dalawa?
Eh kasi, alam ng buong citizen dito sa village na to na kayong dalawang batang pinakamakukulit.
Ay?
Parang di naman kami yung pinakamakulit. Meron pa pong mas makukulit sa amin.
Ah, opo, mas marami pa. Kami, slight lang.
Ay, nako. Ang sabi ng mga matatanda dito, wala na kayong ginawang dalawa, kundi maglaro at manguha ng mga pagkain na hindi sa inyong dalawa.
La?
Hindi naman po yun totoo.
Kaya nga po, oh, manghihingi lang naman po sana kami ng apple, eh.
Ay, nako. Sabi ko na nga ba eh. Nandito kayong dalawa para manghingi lang ng pagkain.
Umiyan.
Meron po kaming ibibigay na kapalit ng apple.
Opo, may bibigay po kami.
Ay, sige, sige, sige. Ito, bibigyan ko kayo ng apple ah. Ano ba yung bayad na yan?
Gusto niyo po ng itlog o kaya ng toy?
Ay, nako talaga.
Ala, bars yun.
Ay, binato mo pa ako ng bakal.
Hindi po.
Umiyan.
Hindi ko po sinasadya yun. Ito po, oh. Yun, yung laruan.
Ay, nako. Anong gagawin ko naman dito sa clay na laruan na to?
Hindi, ito na lang po, LT po yan, itlog.
Sige, sige, tatanggapin ko na itlog. Ay naku talaga kayong dalawang bata kayo. Mga pilyo kayo.
Hindi, bayad po namin yan.
Oo nga po, bayad po namin yun sa inyo eh.
Oh, ito, kunin niyo. Kinuha na pala na agad ni Yasi, bilis na kamay.
Ala, ang bilis naman ng kamay mo.
Ito na po. Ito na, CJ, tag-isa tayo.
Ay, nako. Teka lang po, ba't ang dami niyo pong binigay sa aming apple?
Oh, teka, teka, balik niyo nga, apple.
Ala, Yasi, takbo! Oh, man.
Wala, no! Nagbayad naman po kami.
Kaya nga, bye-bye.
Bye-bye.
Ay, nako, mga batang sutil.
Yasi, tingnan mo yung nakuha nating apple, oh.
Ito, bibigyan pa kita. Ayan, hati tayo.
Sige.
Wala na si Tatay Apollo. Bakit?
Tingnan mo. Ya, kainin natin to. Sabi nila masarap daw tong apple na to, Yasi, sobra.
Sige, sige, kainin natin. Yum, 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 yum.
Yum, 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 yum. Ay, aray, ba't ka po nananakit?
La, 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 la.
Aray!
Sino yan? Sino? Kilala mo ba yan?
Hindi ko alam. Pero sinasaktan niya ako takbo.
Bilisan mo, bilisan mo!
Hindi ko alam sa tatatawa. Oh, man.
Doon, doon. Sige, sige, go! Wala, saan ka ba pumunta?
Hindi ko alam. <laughs> Pero ba't ang hinahabol niya? Sino ba yan? Oh, no, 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 no.
Hindi ko alam, baka siya yung may-ari ng apple.
Teka, ang sabi sa akin ng lolo ko dati, kapag ka may nakita ka daw babae nakasombrero na matangkad, eh yun daw yung witch ng mga pagkain.
<gasps> Witch ng mga pagkain. Eh, bakit niya tayo sinusundan? Baka gusto din niya netong apple.
Hindi lang basta witch daw yun ng pagkain niya. Siya sabi, buong negosyo daw, siya daw ang nagmamanage.
Galing naman pala na witch na yun, businesswoman.
Oo, pero may problema tayo, Yasi.
Ano?
Kasi Yasi, nasa likod mo siya.
Nasa tikod.
Ayan.
Nandun na siya, nakaakyat siya. Sabi mo kanina, hindi yan makakaakyat. Eh, ba't nakaakyat?
Hindi ko din alam. Oh man, sino po ba kayo talaga? At anong pangalan niyo? At anong kailangan niyo sa amin dalawa po ni Yasi? Mabait naman po kaming bata, we.
Kaya nga, eh.
Ay nako, kayong dalawa talagang bata. Akala niyo hindi ko kayo kilala. Ikaw, Yasi, at ikaw naman si CJ. Ah, teka lang po, paano niyo po nalaman yung pangalan namin dalawa? Ay nako, pinagpipray kayo ng lahat ng mga village dito na maging mabait na.
Mabait naman po kami. Tumutulong nga kami sa kanila eh.
Kaya nga po, lahat nga po ng sinasabi nila sinusunod namin eh. Kapag gusto nila ng mga palay, ibinibigay namin sila ng palay.
Ay, naku, yun na kayo problema, eh. Ginagawa niyo nga yung mga sinasabi nila. Bibigay kayo ng palay, pero sa iba niyo naman kinukuha.
Wala.
Si CJ po yun.
Ah, si Yasi po yun.
Si CJ po yun. Si CJ talaga yun.
Ito eh.
Ikaw yun eh.
Aray, nalaglag tuloy ako.
Ikaw, yan, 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 yan.
Oh man, eh teka lang po.
Ikaw kasi yun eh.
Eh ano po bang kailangan niyo sa amin dalawa? Ba't nandito po kayo?
Ah, kasi nga ganito yan. Dahil sa hindi talaga kayo maging mabait dalawa, eh kailangan ko kayong parusahan.
Ha?
Mabait nga po kami. Ba't niyo po kayo paparusahan? Gusto nyo lang ng apple eh.
Kaya nga.
Bibigyan na lang namin kayo apple. O, apple.
Opo, at hindi na po namin uulitin na manguha na hindi sa amin. At hindi na po namin gagawin na ipababayad is itlog.
Kaya nga po, babayad na kami ng pera kasi madami na kami pera, oh. <laughs>
Oo, dahil dyan. Ito, babalik ko na kayo sa normal yung anyo. Lalaki na kayo ulit.
Wow! Wow! Yasi, tinan mo, ang galing! Malaki na tayo ulit.
Kaya nga eh, tindahan natin ang liit. Paano yun?
Oo, yun lang. E di ang gawin na lang natin, Yasi, palakihin natin yung tindahan natin. Mag-build tayo ng bagong tindahan na mas maganda. Tapos mag-imbenta tayo ng sobrang daming gamit.
Tama, tapos ito isang barrel ng apple ibigay natin doon.
Nang mas nakakatanda. Tama, tama. Medyo naisumpala kami para ma-realize namin lahat ng iyon. Pero dahil sa tulong ninyo, eh kumita kami ng sobrang daming, daming, daming papers. <laughs> So yun mga kaibigan, no, kung nagustuhan nyo ang istoryang ginawa namin ngayong araw na ito, eh huwag na huwag nyo kakalimutan na pindutin yung mga video dyan sa screen. At kung nag-enjoy ng mga yun, pindutin yung like button. At para sa mga iba't ibang mga contents at videos, ay mag-subscribe na kayo. Hanggang sa muli! Bye-bye!